Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ni Ka Eric Jeffrey Celis. Sabi niya, "I seldom share the views of Supreme Court Justice Marvic Leonen. But this time I stand with him on his timely assertion about the situation of our country and his call out on the Filipino people." So mayroong pahayag si Supreme Court Senior Justice Marvic Leonen tungkol ito sa korupsyon. So, isinare lang ni Ka Eric yung post ni Carlo Balaquit Maestrado. Ito ang statement ni Justice Leonen. Basahin ko ah. "Silence about corruption and abuse of power is not only in itself unjust. Our silence when we have the ability to speak is in itself a cause of injustice." To me, tama. Kasi kung may nakikita ka na hindi maganda, kaya lang pwede kang magsalita at hindi ka magsalita, ay injustice na yun. May kasabihan, ano yung evil triumphs when good men do nothing. Kaya tama-tama itong panawagan. I don't know kung kailan niya ito sinabi ah. Anong date, hindi ko alam. Basta I hope na statement ito ni Justice Leonen. Ulitin ko, shinare ni Ka Eric Jeffrey Celis ang post ni Carlo Balaquit Maestrado. Okay. Ano na ang nangyari sa ating GAA 2025? Na-set na yung oral arguments nung April 1 to 3. Ngayon, tahimik na. So, may pag-asa pa ba tayo? Parang, ano nga yun, after 6 months, na-release na daw yung ano, na-release na yung 90% of the national budget. So, I don't know anong mangyari dito. Lalo na yung revelasyon ni Senator Panfilo Lacson, pinag-aralan niya, inisa-isa niya yung mga entries sa 2025 budget.
Nako, isang congressman daw na hindi naman niya pinangalanan, may pork allocation amounting to 15 billion. Na sabi niya, isang barangay daw, <clears throat> isang napakaliit na barangay, sa isang maliit na bayan, may alokasyon na 1.9 billion flood control project. So may maliit na bayan, around 10,000 residents, sabi niya, 10 billion ang allocation flood control projects. So, sinasabi ni Senator Lacson, nung panahon daw nila ni Senator Tito Sotto, nung at the end of their term in 2022, napatanggal daw nila yan, mga insertion sa budget, flood control projects. So ngayon, bumabalik. At yun pa yung naibida <laughs> last year na SONA, 5,500 flood control projects natapos na at marami pang ginagawa. So ang tanong, nasaan yung mga flood control projects na yan? Ay nandyan daw, na-overwhelm lang. Kasi may mga dike na nasisira. Ay, nako, ano, may pag-asa pa ba tayo laban sa korupsyon? Ito na yung ano, yung survey ng, ano bang nag-survey? SWS man siguro? Ang most pressing concern. Yeah, SWS. June 27 to 30 ang survey. Most pressing concern ng Pilipinos is corruption. So, paano matutugunan? So, itong budgeting process na naman for 2026 budget, wow, parang good news ata, sana matuloy yung BICAM na dati sekreto. Diyan nangyayari yung mga blank items. Eh, may nag-suggest na open to the public. Oh, pumayag naman ang Speaker of the House na makialam kayo. Oh, magsalita, <laughs> pa pera nyo ito. Oh, sana nga. That's good development para hindi na maulit yung nangyari BICAM blank spaces noong 2025. So, Ombudsman, kailangan natin ng independent ombudsman. Magre-retire na si Ombudsman Martires at ito na ngayon, sino kaya ang susunod na ombudsman? 17 applicants. Kasama na si Secretary Boying Remulla. So marami ang I don't know, kine-question, hindi daw pwede. Hindi daw qualified si Secretary Boying Remulla. Matandaanan ko lang na nagsasabi si Attorney Sal Panelo at saka si Attorney Topacio. Dahil ano daw siya, nag-serve na siya sa sitting president. So mawawala yung pagiging patas niya na ombudsman. Sabi naman ni Secretary Boying, meron siyang maitutulong. Kailangan daw aggressive ang Office of the Ombudsman sa paglaban kontra korupsyon. So, I believe na ano, ang Pilipinas, hindi tayo pobre. Mayaman tayong bansa, kaya lang maraming Pilipino na nabubuhay sa kapobrehon dahil nga ang number one na rason is corruption. Kaya ako, personally, nagpapasalamat ako kay Senator Lacson. Nandyan na siya na binabantayan niya ang budgeting process para at least ma-save yung billions of pesos na napupunta lang sa corruption. So again, salamat kay Justice Marvic Leonen.